Ako, ito nga pala si Rey PH, nagbabalik. At episode 2 na natin ngayon. Ang bilis. Kaka-upload ko lang kanina. Oo nga, oo nga. Tama, di ba? Tama, tama, tama.
Makuha.
Yun, ito na nga. May agenda na naman tayo ngayon. May agenda na naman tayo ngayon.
Dong.
Kukuha ko ng polar bear ulit.
Dong, pengen ako dong.
Oo, tama. Hindi.
Dong, pengen ako kahoy. Ako naman magmimina dito.
Gay, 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 gay. Okay.
Dong, pengen kahoy dyan eh. Kahoy lang.
At ngayon nga pala, kasama natin si Dong PH at si Aaron Gaming. Di pa sila nag-join sa call namin. Ay, si Dian pa lang yung kasama namin. Pinsan ko. Yan. Madali salita. Ay, so ngayon, pagkaano na nga ako ngayon. Polar bear ulit. Sige. Ito na nga, ako lang bangka. Ako ngayon nang. Yan, naka-join na pala si Aaron Gaming. Si Dong PH na lang hindi. Si Aaron Gaming. Lang, kuha muna ako ng ano dito, kahoy ulit. Ito na, mag-join na daw eh. Nag-chat sa akin si ano. Si Dong PH. Gagawa muna tayo bangka ngayon. Kukuha na ako ng ano. Puntahan ko muna ito ang mga polar bear naming alaga.
Dong,
Yan na pala guys, nag-join na si ano, si Dong PH. Dong PH!
Bakit, bakit?
Yan, nag-join ka na pala.
Mamaya, mamaya pa ako mag-iin.
Yan, si Aaron Gaming din pala magpa-vlog. Ay, mali pala yung nasabi ko nung episode 1. Hindi ako makakapag-vlog ng episode 2. Mali yun, mali. Na-delay eh, na-delay. Na malapit na pala tayo dun. Ayun na, may polar bear na ako nakita. Sabi ko kasi mag-aalaga dito eh. Tapos may trivia ako. Ay, wag na nga. Wag na, wag na. Asaan yung polar bear? Polar bear? Polar bear. Ito siya.
Lolo.
Ito na guys, babalik na tayo dun. Mamamaster ko na to eh.
Boy, huwag mo ba sila?
Ayun na, paggabi na pala gar. Ay guys pala guys.
Grabe, nahulog pa ako. Ayun, naman.
Ayan na, nagre-reason na po si ano.
Hindi, nahulog na.
Kanina ka nahulog?
Ano, nahulog mo naman?
Hala, nahulog na naman daw siya.
Ano? Ay, ang ganda.
Kanina kaya?
Jared!
Kunin mo, kailangan may ano ka dyan. Iron pickaxe. Pickaxe ba yun? Oo nga. Tingnan ka pa eh.
Oy, meron na. Akin ko ano, iron.
Ayun na guys, umulan na nga. Ay, tulog muna tayo, tulog.
May bed kayo ron. Oh, may pig. Jared, Jared, napunta nyo na to? Napunta nyo na yan?
Oh no. Oh no, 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 no. No, no. Oh no! No, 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 no. Ay, papatay na naman ako.
Ayoko, ayoko. Bakit chismis pa?
Ay, namatay ako. Gawa ng polar bear. Sensitive eh. Ay, oo nga. Hindi ko na alam eh. Si Dong PH.
Patay ako.
Yun, napatay ng Enderman si ano.
Pero kumukuha ng gamit ko. Meron, kumukuha ng gamit ko. Meron.
Why?
Meron. Meron din. Walang kuha ng gamit ko. Meron.
Ay na ho.
Meron naman.
Nako, di. Nako. Jare, awang. Kanta yun guys. Kanta namin sa school. Wait lang, wait, wait, wait. Say, say, say. Wait. Igawa na naman. Ito love story. Oh my God. Ba't ako nagpapakon dito? Right na. So, ngayon na.
Yan guys, nag-i-intro na si Dong PH ngayon. Yan guys, malapit na. Kunti na lang yun. Wala pa. Yan guys, malapit na. Kailangan pala ng torch dito eh. Papakuha ko dun kay Dong PH. Ay, kay Gian pala sa pinsan ko. Gian, Gian! Kailangan ko ng torch eh. Paano yun? Thank you very. Oh guys, nakawala na din sila. Woo! Pwede kaya ito po. Ay, bawal. Kuha nga salmon. Ay, oh. May iron. Kanina yun nilulutong iron. What?
Ibang PH.
Kay Dong PH. Dong PH! Dong PH.
Why?
Pengi naman ako ano.
Nabigyan na kita eh.
Please.
Isa.
What?
Eh, kumuha dyan.
Thank you.
Konti lang, konti lang.
Oo.
Kuha pa ako ng full set. Okay na yan, lima?
27.
Ulo.
Hindi! Ano, 7, wait lang. Ano, 9. 27 eh, full stack na yun eh. Ay.
27 iron?
Oo. Full stack na yun. Di mo ba alam?
Kaka-full stack pala.
Pengi ako, Dong PH ah. Kukuha na ako.
Meron, sila naman eh. Meron.
Thank you, Dong PH. Wait mo. Yun, may tatlo pa tayong tira. Anong gagawin ko? Gaan mo. Joke lang. Dong PH. Pengi ako, ano, dalawa pa? Dalawa lang.
Dong PH.
Na guys, naka-join na tayo sa call. Naka-join na tayo sa call, guys.
Dong PH, ito yun sa'yo ha, yung isang iron. Napasobra eh.
Sige.
Yun. Full set na ako, thank you. Nawala eh, yung ano ko, yung 48, ano yun? 48 kong ano, iron ore, nawala.
Paki ko. Ay. Ay, ay.
Nako!
Ito pala, may business ako.
Ano?
Nakakuha na din ako ng redstone. Lagay.
Meron dun eh, di ba? Ang dami dun.
Yes. Meron na din pala akong ano, mga rails. Naka one stack ako, tsaka 16.
Rails.
Ayan.
Ilan lahat yan?
Nilagay ko na lang sa chest.
Okay.
Ito, may rotten flesh.
Kailangan ng isa natin. No, itapon mo isa daw. Ito, kailangan pa natin isang bed. Ay, dalawa pa pala.
Meron ako lima.
Lima?
Limang ano. Ito, ayun lang.
Siguro, ang dami na.
Okay.
Ay.
Akin na yan.
Naghanap ako yun. So, yan mga guys.
Yan.
Kung hindi nyo alam, nag-grind ako sa cave.
Wala. Oh, guys, nag-grind yan.
Dito.
Nung episode 1 ko, guys, inubos lahat ng iron.
Ay, sorry, sorry.
Yan, namamalo pa, guys.
Naka-off cam ako, guys. Kumuha ako ng napakaraming coal dyan, guys.
Ang daming kinuha ba naman? Di nang tira.
Sorry naman, sorry naman, kay PH. Ayun o, dyan ako lumusot oh. Bakit ba?
Diyan!
Dyan, dyan, guys.
Ano ba yun? Tingnan mo!
Uy!
May panibagong cave.
What is this?
Can't believe.
I can't believe what I see.
What's that? Hindi ko makita. Wala nang torch.
Siguro kailangan na natin matulog.
Oo nga.
Uy, tapos na yung niluluto natin guys na ano, gold.
Madami ko yan eh. What is up, gamers? Joke lang. Intro ko lang yun.
Tapos ka na mag-intro eh. <laughs>
Nga, napapasarap eh.
Ito pala may ano.
Ito pala, may coal.
Diyan pala ang coal dito. Hatiin pala natin.
Ito guys, ang daming coal.
Lagay natin dito sa taas, guys.
Wait lang guys.
Tayo na lang natin to guys para makapag tayo.
Kuha lang tayo ng
Easy. Dami. Dami kong diamond.
Parang baliw
Ay,
<laughs> diamonds.
yan guys.
gold.
Parang baliw.
27 stack din para makapaghanap
Yun
Grabe, may bola
ako.
guys, meron ako nakakita.
rin din dito yun. Pakainin natin to ng isda.
Salmon kailangan nun eh, salmon.
Kailangan di luto. Napaka-choosy naman nun.
Kaya nga, choosy yan eh.
Grabe ka naman, idol.
Gusto ko kasi mag-alaga ng choosy pa sa akin. So yun, hobby ko yun. Joke lang, sinigang. Ano ulam niyo guys?
Ito guys, yung ating iron dito. So, babalikan ko na lang kayo guys. Pag naluto na yung ating iron.
So, ano pa? Wait lang guys.
Yun. Oo nga. Siguro dito na matatapos ang ating vlog ngayon. Papush, subscribe kayo. At kay Dong PH. Bye bye.